Gusto mo bili kitang motor? No sidecar?
Wala din akong lisensya eh.
Hmm.
Bawal din yun.
Hindi. E de, ayusin natin. Magsimula ka. Simulan natin sa ano, pag kuha ng lisensya. Practice ka muna mag-drive.
Marunong ako mag-drive ng motor.
Hmm.
Hindi mo nakakamatay.
Ano lang, nakakaano?
Wala naman, natural lang sa
Ano ba nararamdaman mo pagka na-drugs ka?
normal lang yung katawan ko sa ganitong panahon na gano'n.
Ano yung nararamdaman mo pagka na-drugs ka?
Wala naman, natural lang. Wala naman epekto na masama yun, wala naman epekto na nagbabago ng ano, wala naman. Natural lang sa katawan, gano'n.
Meron siyang epekto. Tignan mo yung ano mo, kalagayan mo.
Mm.
Sisirain ka niya. Sisirain niya sama ng mag-asawa, kayo mag-asawa. Nakita mo naman eh. Ay, nangyari na.
Meron din ako na ano na ganyan.
Oo.
Meron din talaga kasi nga sa mahal ng presyo niyon, meron talaga.
Mm. Mm. Mm.
Pero hindi naman din sa akin.
Mm.
Wala naman din sa akin na gano'n. Kasi naintindihan ko naman din yung ganyan.
Tignan mo, kung di ka nag-drugs, hindi masisira ang samahan niyong mag-asawa, yung mga anak mo. Di ba? Hello. Mm. Pa-picture lang sila, no? Thank you po.
Sabi ni sir, sa akin kabayo.
<laughs> Tayo ng apat. Tayo ng apat.
Nagkita kami ni sir.
Thank you, ma'am.
Salamat po, sir. God bless po.
Thank you. Kuya, salamat po.
Banggitin mo si sir pag ano, pag-opening tayo.
Salamat.
Ha?
Yeah.
Pag nag-opening po kami, dyan lang po sa may poblasyon po.
Poblasyon.
Ano pong ano nyo?
Japanese resto po.
Ayun. Sa mga gusto pong ano, bisitahin yung Japanese resto ni ma'am.
Sa Maronico po.
Ayun.
Dyan lang po sa may likod ng simbahan po.
Thank you.
Poblasyon.
Pogi ni sir!
Eh, thank you po. Bye, ate.
Ingat po kayo, sir. Thank you, Kuya.
Pakilala din natin gaya ng Inang Biring para marami silang maging customer. Kuya Matt, meron ka bang nararamdaman pagsisisi sa buhay mo?
Wala pa naman kasi wala pa naman ako nagawang di tama. Wala pa naman siguro. Wala pa naman.
Siguro ano si Kuya Matt, nalilipasan ka, no kuya? Hindi ka nakakakain ng oras?
Na
Sa oras?
nalilipasan ako sa oras na sa pagkain. Nalilipasan.
Kasi minsan walang-wala rin mapulot na kalakal, basurang ganyan na naibebenta.
Oo.
Kaya nalilipasan din ako ng pagkain sa oras.
Kasi hindi din naman natin masisisi yung kinikita niya, binibili niya ng sigarilyo. Eh wala naman siyang ano eh.
Mm.
Kumbaga, sira din eh. Sira na ano niya eh. Kaya hindi na maisip yung tama at mali. Yan ang gawa ng kasama ng drugs. Pero kasi pinili mo din kuya eh. Alam mo bang masisira ang buhay mo ng drugs?
Sabi sabi nila pero hindi naman. Hindi naman.
Nasira na nga. Nasira na kuya. Wala na oh. Wala na yung asawa at mga anak mo.
Eh, hindi naman din dahil dun kasi dahil dun din dahil sa may kanila din, eh.
O sige, sabihin mo sa akin. Bilang kaibigan mo, huwag ka na magalit sa akin ha. Huwag kang magalit sa mga sasabihin ko, yung mga payo ni Kuya Ram. Ilan taon ka na pala, Kuya Matt?
Sa ngayon, ako matanda na ako pero yung ano, yung kailan simula doon sa Bocaue mga ano lang, 20 mahigit. Simula sa Bocaue. 20 mahigit, gano'n.
Oo. Ganito Kuya Matt, kung isasama kita, sasama ka ba?
Hindi ko madedesisyon tsaka hindi ako makakasama ho sa inyo.
Bakit?
Eh, kagaya niyan marami rin pa akong ginagawa, marami pa akong inaasikaso rin na ano.
Hmm. Ano ba yung inaasikaso mo?
Eh, marami rin akong ginagawa na mga ano, gamit din.
Gaya ng?
Mga kung anong mabago magawa sa malalayo, gano'n.
Hmm. Kasi gusto ko sana ano, masama ka sa bahay, tapos dalhin kita sa psychiatrist.
Salamat na lang po kasi maabala pa kayo.
Hindi.
Tsaka okey na ho ako sa gan'to, okey na ako sa gan'to muna.
Masaya ako na ano, masaya ako na masamahan kita sa laban ng buhay mo, na maging okay lahat.
Hmm. Okey na po yung gano'n, okey na po muna sa'kin.
Sa tingin mo hanggang kailan ka titira dyan?
Hindi ko lang alam, hindi ko pa rin alam kung hanggang kailan din.
Okay, sige ganito. Hindi na kita kukulitin sa pagsama sa akin. Ano Na lang. Ibigay mo na lang sa akin yung buong pangalan ng asawa mo at kung saan ko sila pwedeng makita. O kaya yung mga kapatid mo.
Sa yung dati kong asawa na yun, Jennifer Ladio, sa Bocaue pa yun, sa Ipo pa nakatira.
Sige, anong pinaka-address?
Ipo Street lang. Sa Bocaue, ano, Ipo Ladios.
Jennifer Lacho, kilala na dun yun.
Oo, kilala na yun dun.
Okay, nandun yung pito mong anak.
Wala na dun eh.
Nasaan sila?
Wala na, wala na.
Saan sila dinala?
Ha?
Nasaan yung mga kapatid mo na lang? Mga kapatid, ano yung mga pangalan ng mga kapatid mo?
Ah, yung dati kong kasama doon, ano, Abigail tsaka ano, Akia, ganun.
Abigail, Akia.
Oo.
Saan din sila nakatira?
Eh wala na rin sila diyan. Kanya-kanya na rin.
Si Abigail, anong apelyido na Abigail?
Binyesa,
Tapos si yung isa, anong pangalan?
Lamsis, Akia, oh, Akia Lamsis.
Lamsis? Kailan ka magsisimula ulit?
Sa
Sa laban ng buhay mo.
laban ng buhay ko, eh, pagka siguro, wala na rin siguro, tahimik na rin siguro. Hindi, kahit pa paano, nakakapagsimula-simula na rin. Wala na rin.
Pwede bang malaman, Kuya Matt? Minsan ba may kumakausap sa'yo, parang may bumubulong sa'yo?
Kasi pagka sinabing usapan, talagang usapan talaga na parehas alam-alam. Pero kung yung bumubulong na wala naman, hindi ko naman di pinapansin din.
Pero meron parang bumubulong. Kasi gaya ngayon may parang kakausap eh, no?
Sa malayo, sa malayo.
Okay. Paano kung ayaw mo sumama sa amin? Tuloy na kami sa lakad namin?
Oo, oo. Mangangalakal pa rin ako bukas.
Wala ka bang gustong hilingin sa akin? Alis na kami.
Salamat, salamat na lang doon sa pagkain, no.
Pera, baka gusto mong pera. May pera ka ba? Extra?
Okay na po to. Baka wala rin kayong pera na rin, ho. Okay na po to sa
Okay. Bukas daanan kita. Ano yung gusto mong dalhin ko bukas?
na mapabala pa po ako sa inyo. Salamat na lang po.
Hindi, siyempre, kaibigan mo na ako eh.
Oo nga po. Eh, kayo po, bahala po kayo.
Kaibigan mo na kami. Ano yung request mo sa kaibigan mo?
Kahit pagkain lang ho kung meron.
Kaya ng
Kanin tsaka ulam.
kanin ulam. Oh. Pag-isipan mo yung ano ko, yung invitation sa'yo ha.
Oo.
Ayaw mo talaga sumama.
Opo, ayaw. Hindi, okay na po muna ako dito.
At tignan mo ako sa mata. Ayaw mong sumama, bakit?
Eh, wala naman po. Gusto ko lang po dito mag-isa muna.
Kung mapapanood nyo to sa pamilya o sa nakakakilala po kay Kuya Matt, PM po kayo sa amin. Gusto ko pong makipagtulungan sa inyo para maibalik ko natin sa dati si Kuya Matt. At madala ho siya sa psychiatry. Sa mga kaTechRam natin dyan, sa pamilya po ni Kuya Matt, pag-pray po natin si Kuya Matt. At maibalik ko natin siya kagad sa kanyang buhay, kung ano po siya dati. No, Kuya Matt? Gusto mo yan, di ba, umayos ang buhay mo?
Ah, kahit sino naman.
Okay. O, mamaya kausapin mo si God, ha? Magpe-pray, ha?
Oh, salamat to.
Paano? Para makapunta na kami sa ano, pupuntahan namin.
Salamat to.
Welcome. Pwede bang makahag? Love you, Kuya. Love you, Kuya.
I love you po.
Okay.
Salamat to.
Welcome. Binilan natin ng ano, Kuya. KaTechRam. Pagkain. Tara. Sarap ng tulog. Ay. <laughs> Sarap ng tulog mo ah. Di lang kitang ano, unan. Tsaka kumot. May ano pa doon? May ano, ito tubig. Good morning, Kuya.
Dapat.
Napangalakal na pala siya.
Nangangalakal lang ako. Hindi ko na masyado ng jump.
Okay lang, lagay ko to. Kumain ka na? Kunin ko yung ano pa pala. Iba doon, Kuya August. Sandali. Binila ko siya mga ano, mga safeguard. Oh. May tinapay dito, Kuya. Kaso, pinagdala ko siya ng halo-halo eh. Baka hindi. Kumain ka na ba?
Kanina pa.
Kanina, nagumagahan ka na.
Oo, lugaw.
Ah, lugaw. Eh, wag mo muna kainin to.
Pinagdala kitang ano, mga sabon. Sabon at saka Colgate. Toothbrush. Ano kuya? Okay ka lang?
Ah, okey lang ho.
Hmm. Anong oras ka lumabas, kuya?
Mag 6:00, mga mag-a-6:00 siguro.
Hmm. Hindi mo nabenta tong kalakal mo.
Hindi, eh. At tawag dito, sarado junk shop.
Ah. Ang sarap na kuya.
Sarap ng isda.
Hmm. Sabi ko ano, baka magustuhan mo bilang kita. Anong oras ka pala natapos sa ano mo, pangangalakal kuya?
Umuwi na lang ako si ano, walang mabentahan, eh.
Hmm.
Bumalik na lang ako dito, walang mabentahan.
Hmm.
Hindi pa sana, maghapon pa sana ako.
Hmm. E di sana ano, ipunin mo.
Hmm. Inipon ko na nga lang, bukas na nga lang kako.
Hmm. Kuya Matt, anong masasabi mo doon sa may mga sidecar, yung may mga motor, tapos nangangalakal?
Eh,
Mas mabilis silang kumita siguro, no? May mga motor eh.
oo, meron din, marami rin kasi tapos meron pa silang puhunan na namimili sila ng kalakal.
Hmm.
Marami rin silang kumita din kasi malayo na po, marami sila napupuntahan.
Hmm. Gusto mo bili kitang motor, no may sidecar?
Wala din akong lisensya, eh.
Hmm.
Bawal din yun, eh.
Hindi, edi ayusin natin. Magsimula ka. Simulan natin sa ano, pag kuha ng lisensya. Practice ka muna mag-drive.
Marunong ako mag-drive ng motor.
Hmm. Okay. Gusto mo kuha tayong lisensya?
Wag na lang ako, salamat na lang ako.
Ha?
Salamat na lang ho.
Ayaw mo nun, mas mabilis kang kumita pagka may meron kang ganun, motor.
Hmm. Eh, Hindi naman din ako magtatagal dito.
Hmm. Bakit?
Baka makahanap din ako ng ibang ano, magagawa.
Hmm. Marunong ka ba sa farming?
Ng,
Farming, yung pagtanim-tanim.
oo, marunong din. May alam din.
Hmm. Pag-alaga ng mga baboy, manok, ganun.
Mm. Marunong.
Ah. Gusto mo ipasok kita?
May kausap nga ako dito, may nagsabi sa akin nakaraan.
Hmm.
Baka maipasok daw, baka masama daw ako dun sa nag-ahalaman dun.
Hmm.
Ewan ko lang kung matuloy yun.
Ayaw mo ba sa amin?
Mm.
At least kilala mo yung ano, kilala ko yung papasukan mo.
May kausap pa kasi ako dito yung nakaraan eh.
Hmm. Natatakot ka siguro sa akin eh, no?
Hindi naman.
Ba't
Bait niyo nga eh.
ayaw mo sumama sa akin? Ayaw mong tumuloy sa bahay namin?
Hindi naman.
Ayaw mong ipasok kita sa trabahong kilala ko?
Hindi naman. May sasama lang kasi ako dito nakaraan. May sabi sa akin.
Hmm. May tinataguan ka ba?
Wala naman.
Hmm.
Wala naman ako ibang ano na ano. Dito lang din ako.
Hmm. Kain tayo ulit.
Salamat na ako. Okay ako dito. Busog na ako.
Mag ano na, 11 na. Mamayang 12 kain tayo doon ulit sa kinainan natin.
Oo, sige. Kayo bahala ako.
Hmm. Gusto kong kasabay kang kumain eh. Masaya ako pagkakasabay kang kumain.
Mm. Salamat po.
May dala akong kumot dyan ha.
Salamat po.
Hmm. Tapos nagdala ako ng maraming kahon.
Mm.
Tapos yung kumot mo, yung kahon na maraming, yung kahon doon, latag natin dito na para hindi ka malamigan.
Oo.
Kumusta yung tulog mo, Kuya Matt?
Maayos naman, oh.
Hmm. Inom ka ng maraming tubig, ha?
Mm.
Kailangan mo nang uminom ng tubig. Maraming tubig.
Kumot mo to. Na. Hindi ka malamigan. Hindi nasasakit yung ulo mo niyan. Kaya kong malipasa ka na ng gutom para minsan kasi pagkagutom yung tao, mahirap mag-isip, mahihilo,
May gano'n kasi naaabala ng gutom.
oo, tapos hindi maganda yung pakiramdam.
May gano'n.
Nakakapag-isip ka ng hindi maganda pagkagutom ka. Para kang lutang, di ba? Kuya?
Depende rin sa ano, depende rin sa isip na ano, talagang tama yung isip mo na
Wait lang, kuya. Ano, kuya?
pagka tama yung isip mo din na hindi naman din masama yung isip, napipigilan din minsan.
Mm.
Wag lang din yung gutom ka na, walang laman tiyan mo, gutom ka na, tapos masama pa yung isip mo talaga.
Mm.
Gano'n talaga din may makakagawa ng gano'n talaga mm.
Hindi maganda.
Tapos sabay-sabay pa yun, gano'n pa din yung pakiramdam mo.
Mm.